What's up, guys? Marami nagtatanong kung ano daw ang dapat gawin kapag sa applyan sa trabaho eh pinapa-drive test. Una yan, halimbawa, sinabi ng chief mechanic, ayan, oh sige, ayan yung unit na i-drive test mo. Unang gawin nyo, sabihin niya na, oh sige po, i-check ko po muna. Pag sinabi nila na hindi na, pasado na yan, na-check na yan, papaandarin na lang. Pag sila nagsabi ng ganon, o sige, siyempre, sampahan mo na. Tapos, oh, pagsampa mo, seatbelt, start. Tapos, oh, yun, drive test na. Habang nagda-drive test, kalmado lang, huwag yung tensyonado ka. Medyo kwento-kwento mo yung chief mechanic. Para ma-relax ka ba? Medyo magtatanong-tanong ka, paano ba laban dito? Kasi maraming nagda-drive test nabagsak kasi marunong naman, palibasa drive test, eh nag-iiba yung ano, dating. Kasi may nakamasid. Kaya kailangan relax lang. Kasi marami naman driver talaga, driver ng ano. Pero pagdating na sa drive test, nabagsak, kinakabahan. Ayun, kailangan kalmado lang. Para kumalma ka, medyo kwento-kwento mo yung ano, chief mechanic. Tsaka, kailangan humble. Kasi minsan, qualified ka naman, pag nahambugan yung chief mechanic, eh binabagsak na. Kailangan medyo pa-humble effect ka muna, di ba? Tsaka mga buddy, halimbawa ganyan niya, o sinabi na, yun yung pag sinabi nila na sige, okay na yan, kasado na yan, i-drive na lang. Yun, siyempre, alangan namang ipilit mo pa na i-check. Sinabi na nga nila na okay na. O, di yun, diretso sampa ka na nun, ganyan. Pero pag sinabi nila na, pag sinabi mo na, i-check ko po muna yung truck. Pag sinabi nila na, sige, check mo. O siyempre, ikutan mo yung truck, halimbawa close ba niyan? Tignan mo kung baka mamaya bukas pala yung likod, <laughs> pinto. Kasi may nangyayari ganyan, nakasabay ko sa drive test sa Laguna. Basta sinampahan, hindi chinek yung likod, open pala yung pinto. Pumalo pa yung pinto. O, tapos, may kalso pa. O, di lumagapak pa yung ano, truck. Ganun ang ano, di checkin nyo kung close ba niyan. O, di checkin nyo kung sarado yung mga pinto. Yung gulong, checkin nyo kung okay ang hangin. O baka may nakakalso ba. O, tapos, di checkin nyo yung mga fluid.
Merong mga ano truck na kailangan pa iangat yung ulo bago mo ma-check yung langis, yung ATF, yung clutch fluid, yung brake fluid. Pag ganon, o meron naman nasa harapan lang. Pag ganyan, halimbawa hindi pa kayo nakapag-drive ng ganong unit, huwag kayo mahihiyang magpatulong sa doon sa magpapa-drive test, sa magda-drive test sa inyo na turuan kayo, kuya, sir, paano po ba iangat to kasi hindi naman pa ako nakapag-experience sa ganitong klaseng unit. Halimbawa, 10-wheeler yung ida-drive nyo, nakapag-drive naman kayo ng 10-wheeler. Sabi niya, driver po ako ng 10-wheeler, pero yung ganyang unit, hindi pa ako naka-experience. Maigi na yung magtanong, mga buddy, kaysa magmarunong. Oh, halimbawa, na-check nyo na yung ano, mga fluid. Oh, yung langis, yung brake fluid, yung ATF, yung tubig. O, di yun yung time na sasampahan nyo na. Start nyo. Pagka-start, di pailawin nyo. Tanong nyo kung saan yung mga switch ng ilaw. Kasi yung mga truck naman, iba-iba na ang switch ng ilaw kung saan. O tapos, tingnan nyo kung naka-signal or ano. Tingnan nyo yung clearance light, kung merong, kung kompleto ba. O, tingnan nyo yung wiper, kung nagana. O, yung mga ganun ba? Kasi maraming mga driver na matagal na. Kagaya sa amin, may mga nag-a-apply. Mga matagal na talaga na driver. Tapos pagdating sa amin, siyempre, naging kumpiyansa. Pagdating, eh, sinampahan na yung truck. No, siyempre, basta na pina-start, eh, siyempre, ang ano ng chief mechanic doon, eh, bagsak yun. Kaya yun lang mga buddy. Tandaan nyo, pag mag-offer kayo na i-check nyo yung truck. Tapos, pwede nyo siyang hindi i-check kung yung mismong chief mechanic na nagsabi na sige, okay na yan, yun. Pero wala, pag wala silang sinabing gano'n, checkin nyo lahat. Ikutan nyo yung truck, checkin lahat ng fluid, tubig, langis, lalo na mga ilaw, ganyan. Tsaka, pag ano, medyo pa-humble effect lang pag sa, kasi marami ring nabagsak. Alam mo, qualified naman. Nagawa ng tama yung nagawang mag-check. Di ba? Okay naman yung pagdadrive.
Tapos, naibalik sa garahe, okay, ganyan. Eh kaso mo, medyo maangas ang dating. Eh, siyempre, kung hindi ka makursunadahan ng chief mechanic, eh di bagsak ka rin. Sayang din yung ano, yung effort mo doon sa in-applyan mo na yon. Di ba? Eh mahirap ding mag-apply, punta ka ng punta kung saan saan lugar, mamasahe, o, di ba? Saka sayang, alam mo, may nagtimbre sa'yo, maganda ang laban dyan sa kumpanya na yan. May nagtimbre sa'yo, may pagkakataon, may hiring. Tapos hindi ka papasa sa drive test. Di ba? Sayang naman. O, kaya gano'n mga buddy. I-offer nyo check-in yung truck. Yung sinabi i-check, sige, check-in nyo. Tapos, humble sa pagdating sa pakikipag-usap sa chief mechanic. And then, relax lang. Kasi marami rin ganyan na qualified naman, truck driver, maraming experience. Pag na sa drive test, nabagsak kasi, alam mo, kinabahan. O pag atras, eh, namatayan. O kaya may humps, namatayan. Kasi, kabado nga. Eh, diskarte, kalmado lang. Paano ka magiging kalmado? Medyo kwento-kwento mo yung nagda-drive test sa'yo. Medyo, oh, tanong tayo, okay ba dito, kuya? Kasi maliit lang yung, mawala lang yung kaba mo. Di ba? Kaibiganin mo yung ano, yung nagda-drive test sa'yo. Yun, isang puntos din yun. Di ba? Para makapasa ka sa drive test. So, buddy, yun lang. Sana makatulong. Good luck sa ating lahat. Let's keep on trucking. Ito pa pala mga buddy, kapag magda-drive test kayo at lalabas kayo ng yarda, kung ina-apply nyo or lalabas kayo ng garahe, wag na wag nyo rin kakalimutan yung rehistro ng truck na ida-drive nyo. Checkin nyo kung merong Xerox copy doon sa truck. Kasi kailangan yan. Halimbawa, may mangyari sa labas, hindi naman natin pinapanalangin, hindi natin masabi. O masita kayo habang nagda-drive test. Tsaka ganun talaga, kailangan mo yun na basta magda-drive ka ng sasakyan. O, tsaka plus points din yun. Ibig sabihin, okay itong aplikante na to kasi talagang nagche-check ng mga kailangan ng truck. So yun buddy, wag na wag nyo kakalimutan pag magda-drive test at lalabas ng garahe, Kailangan i-check nyo rin yung dokumento ng truck. So, ganun lang mga buddy. Let's ride safe and let's keep on trucking.